Magkano nga ba ang magagastos natin at magagastos pa sa ating pinapagawang piggery? Bibigyan ko kayo ng ideya kung magkano ang kabuuang magagastos natin sa ganitong kalaking kulungan. Gumastos tayo sa graba na nagkakahalagang two thousand four hundred, buhangin na nagkakahalagang one thousand six hundred fifty, bakal na nagkakahalagang two thousand five hundred, bubong na nagkakahalagang seven thousand nine hundred fifty, semento na nagkakahalagang three thousand seven hundred ten, poste na nagkakahalagang one thousand four hundred forty, lumber, pako, wire na nagkakahalagang four thousand four hundred eighty, at para sa ating labor ay gagastos tayo ng eight thousand eight hundred, hollow blocks na nagkakahalagang three thousand nine hundred seventy-two, at ang kabuuang magagastos natin ay thirty-six thousand nine hundred two. Hindi natin ito ginastusan ng isang bagsakan, paunti-unti lang kasi hindi natin kaya. Ang importante, nagagastos natin ang ating pera sa mga makabuluhang bagay. At kahit paunti-unti, nagkakaroon naman ng improvement ang ating piggery. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa pagsama kaibigan. Paalam.